<laughs> Good morning, everyone. Naglulos yung internet natin, walang ano dito. Thank you kay Madam ha. Nagbigay siya ng stars. 100 stars. Kay Madam Nibs Villanueva, thank you so much. This morning, everyone. So, nandito lang ako sa gidli-gidli. Parang walang ano dito signal. Watching from Cavite. Shout out kay Cheryl Gagarino. Good morning, Madam. Jima Roliti. Ay, oo nga pala. <clears throat> Lahat ng bashers, magkakaroon kayo ng golden award sa darating po na birthday ko sa August 30. Kukunin nyo yan. May price po, 100,000. Best and Bashers ng Diwata Pares of the Year. So, kung alam mong ikaw na yan, you have chance to win 100,000. Ibibigay ko talaga yan ng cash sa'yo. Pupunta ka lang doon sa birthday ko to claim your prize sa Permwood po sa Tagaytay. So, yan. May chance po ang mga bashers ko lahat. Manalo. Manalo. Yung mga, lahat ng bashers ko may chance manalo ng 100,000 cash. Pipick upin nyo yan sa birthday ko at ibibigay ko yan sa inyo ng cash. Totoo yan, legit. Ang title, Best in Bashers ng Diwata Pares of the Year. So, kung alam mong ikaw na yan, bashers, may chance ka pang manalo ng 100,000. <laughs> Oo, sa Permwood, just PM. Kung alam mong ikaw na yan, hindi, bibigay ko talaga yan. Promise. So, di ba, lahat ng bashers natin may chance manalo ng 100,000. Saan ka pa?